Hello mga mami, i-interview ko ngayon ang aking anak na doon sa kwarto, nagamukmok dahil sa kagustuhan ng bike. Kaya ayan, i-interviewin ko muna. Bulaga!
Ano naman yun mo? Next week daw pero hindi na mabili.
Aha!
Ma, tamo.
Ah, ito ano?
Bagong taon na sabi, sabi niya twenty twenty-three. Next week bibili na tayo bike. Hello.
Bike, bike, bike ka ha.
Ma, wala na ako magawa. Wala naman ako cellphone. Laptop na nga lang.
Mhm. Hindi ano ay magtulog ka.
Mama. Mama.
Anong mama-mama ka dyan?
Chat ko si Ate Michelle.
O sige. Sinumbong na kita kay Ate Michelle mo. Sabi ko, ano, marahipit na marahipit. Kung kailan may module.
Ma, ma, kung kailan, kung kailan naman walang module, ayaw mo naman.
Ano? E, tumingin ka sa camera.
Ma.
Ano bang klaseng bike ang gusto mo?
Pixie nga, ma.
Ano yun?
Hindi, chat-chat ko talaga si ate.
Pigsa? O mountain bike?
Pixie nga ni.
Ano yun?
Oh, may, ano?
Ay kung maganda para mountain bike dahil ano yun, matibay, pwede sa bundok.
Ma, pwede ko naman palitan yun ng M R B.
Mountain bike.
<laughs> Ma, ma naman yun, ma. Chat ko talaga si ate.
Aha. Buti pa si Tutoy, oh.
Ma, gusto nga din niya bike.
Pag-boxing lang ng ano, saan tayo mabili?
Ba naman yun, ma?
Baga halinhana na lamang kayo.
Pamasahe lang naman need eh.
Ah, aba, aba, aba. Talaga makulit ka.
Oo nga, ma, pamasahe lang need dun.
Pag nakaluag-luag na, naka-L L.
Wala naman.